Kapag pinag-uusapan ang pag-ibig nina Cai E at Xiao Fengxian, aba, isa yan sa mga pinakatanyag na kwento noong panahon ng Republika ng Tsina. Si Cai E, isang matapang na heneral na matuwid at matigas ang prinsipyo. Laging abala sa mga pambansang gawain. At si Xiao Fengxian naman, isang babae mula sa mundo ng aliwan. Pero may pusong busilak at likas na kabutihan. Dalawang taong tila walang koneksyon. Pero sa gitna ng kaguluhan ng panahon, nagtagpo ang kanilang mga landas. At mula roon, sumiklab ang isang damdaming kasing tindi ng mga pangyayari sa paligid. Ngayon, pag-usapan natin ang kwento nila. Kung paano sila nagkakilala, kung paano sila nagmahalan, at kung paano sila pinaglalaruan ng kapalaran. Kabanata isa, ang unang pagkikita, isang di inaasahang tagpo sa Bada Hutong. Taong isang libo siyam na daan at labinlima. Magulo ang Beijing noon. Si Yuan Shikai ipinahayag ang sarili bilang emperador. At ang buong bansa ay napuno ng kaba at kalituhan. Si Cai E, sa panahong iyon, isa sa mga pinakamataas na heneral ni Yuan. May titulong Isang Jiangjun, heneral ng mga heneral. May hawak sa mahahalagang usaping militar. Pero ang totoo, hindi siya kailanman sumang-ayon sa ginagawa ni Yuan. Sa lihim, pinaplano na niyang lumaban. Alam niyang kailangang maging maingat. Kahit isang maling galaw, baka mahalata siya ni Yuan Shikai. Kaya para pagtakpan ang kanyang totoong intensyon, madalas siyang naglalakad sa Bada Hutong. Ano ang Bada Hutong? Sa madaling salita, ito ang pinakasikat na red light district sa Beijing noon. Tahanan ng maraming kababaihang nasa hanap buhay ng aliwan. Pero si Case, hindi siya pumupunta roon para sa kalayawan. Ginagawa niya ito para magpanggap na isa lang siyang taong uhaw sa layaw. Para linlangin ang mga mata ni Yuan. Isang gabi, bumisita na naman si Cai E sa isang bahay aliwan na tinatawag na Yunjiban. At sa gabing iyon, pinili niyang makausap ang isang batang dalaga na ang pangalan ay Xiao Fengxian. Siyamnapu't siyam na porsyento ng mga parokyano, hindi man mapansin ang tulad niya. Pero si Casey, natigilan sa unang tingin. Si Xiao Fengxian ay labing siyam na taong gulang lang noon. Maganda ang kutis. May hugis pakwan na mukha. Malalaking mata. At tuwing siya ay ngumingiti, lumilitaw ang dalawang biloy sa kanyang pisngi. Suot niya ang isang kulay rosas na kipao. At bahagyang umaalon ang palamuti sa kanyang buhok. May kakaibang ningning ang kabuuan niya. Pagpasok pa lang ni Cai E, sinalubong na siya ni Fengxian at masiglang bumati. "Magandang gabi po, General K." Napatingala si Cai E. At hindi nakapagsalita agad. Kahit galing siya sa bahay aliwan, Walang bakas ng pagiging makalupa sa mga mata ni Fengxian. Ang tanging nakita niya ay isang dalagang may inosente at maliwanag na damdamin. Tumango siya ng bahagya at mahinang sabi, "Ikaw si Xiao Fengxian. Umupo ka. Makipagkwentuhan ka sa akin." Umupo si Fengxian at nagbuhos ng tsaa para sa kanya. Ngumiti siya at malambing na sabi, "General, narinig kong isa po kayong bayani. Napakahusay ninyong mamuno sa labanan. Ngayon ko lang kayo nakita ng personal, nakakatuwa talaga." May konting timpla ng timog na accent ang kanyang pagsasalita. Malambing at parang musika sa pandinig ni Cai. Noong una, akala ni Cai simpleng pakikipag-usap lang ito. Pero habang tumatagal, unti-unting lumambot ang kanyang damdamin sa katapatan ng mga salita ni Fengxian. Napansin niyang matalino ang dalaga. Baka hindi siya nakapag-aral ng mataas. Pero matalas ang isip niya. At tuwing magsalita siya, palaging tumatama sa punto. At higit sa lahat, may pananaw siya sa mga usaping pambansa. Nang mapag-usapan si Yuan Shikai, tumikwas ang labi ni Fengxian at sabi, "Hay naku, yang si Yuan masyadong makapal ang mukha. Siya na nga ang nagdeklara ng imperyo para sa sarili. Wala man lang takot sa galit ng taong bayan." Nagulat si Cai E. Hindi niya akalaing may ganitong klaseng kababaihan sa ganong lugar. Tinanong niya ng may pag-aalinlangan, "Sa tingin mo may pag-asa pa bang gumanda ang sitwasyon ng bayan?" Tahimik na nag-isip si Fengxian. Pagkatapos ay buong sinseridad na nagsabi, "Meron po. Basta may mga katulad ninyong matapang at matuwid, General. Hindi mawawala ang pag-asa." At doon, tinamaan ang puso ni Cai. Tinitigan niya ang mapungay na mga mata ni Fengxian. At sa puso niya, alam niya. Ang dalagang ito, bagamat nasa ilalim ng karimlan, ay may pusong mas dalisay kaysa sa marami sa itaas. Kabanata dalawa Pagkakaintindihan, ang ugnayan ng dalawang puso sa gitna ng kaguluhan. Simula noong gabing iyon, madalas nang dumalaw si Cai kay Fengxian. Sa mata ng iba, para lang siyang naghahanap ng aliw. Pero ang totoo, gusto lang niyang may makausap. Isang taong makakaintindi. Makakapagpahinga ang puso't isipan niya. At si Fengxian, unti-unti na rin niyang nakilala si General. Alam na niya na hindi ito katulad ng ibang lalaking dumadaan sa lugar nila. Hindi siya mapagmataas. At hindi rin marahas. Tuwing dadalaw si Casey, may nakahandang mainit na tsaa. May konting merienda. At syempre, may mahabang kwentuhan tungkol sa mundo at sa kanilang mga pangarap para sa bayan. Isang gabi, dumating si Kais na tila mabigat ang pakiramdam.
Tahimik. Diretsong uminom ng alak, walang imik. Lumapit si Fengxian at dahan-dahang tinanong, "General, may bumabagabag po ba sa inyo ngayon? May mabigat ba kayong iniisip?" Napabuntong hininga si Cai E. "Fengxian, hindi mo maiintindihan. Napakabigat ng responsibilidad ko. Nagkakagulo ang buong bansa. Pero ako, kailangang magkunwaring lasing. At parang walang alam. Nakakainis. Nakakulong ako sa sarili kong papel." Naluha si Fengxian nang marinig ang hinanakit niya. Tahimik niyang hinawakan ang kamay ni Case. At buong lambing na sinabi, "General, hindi ko man alam ang taktika ng digmaan. Pero alam ko kung gaano kayo kaseryoso. Kung pinipilit ninyong magkunwaring wala kayong pakialam, sigurado akong may dahilan. At naniniwala ako na malayo ang mararating ninyo." Sandaling nagkatahimikan. Pagkatapos, marahang sinabi ni Fengxian, "Kung pagod kayo, pwede kayong magpahinga dito. Ako ang bahala sa inyo." Tinitigan ni Cai E ang dalagang nasa harap niya. Walang kaplastikan sa mukha. Walang hinihinging kapalit. Sa sandaling iyon, parang natunaw ang lamig sa kanyang dibdib. Hinawakan niya ang kamay ni Fengxian. At mahina niyang sinabi, "Fengxian, salamat. Sa gitna ng magulong panahong to, ikaw lang ang naging liwanag ko." Habang lumilipas ang mga araw, lalong lumalim ang koneksyon nila. Hindi kailanman humingi si Fengxian ng pera o regalo. Sa halip, siya pa ang nagbibigay. Minsan ng simpleng gamit, minsan tsokolate. At si Cai E, hindi niya kailanman tiningnan si Fengxian bilang isang babaeng mababa ang estado. Ang turing niya rito, isang tunay na kaibigan. Isang kasama. Isang mahal. Walang kasunduan. Walang bayad. Walang pangako. Kundi tapat na ugnayan sa pagitan ng dalawang puso. Kabanata tatlo. Pag-ibig, mga matatamis na sandali na sandaling dumaan. Habang tumatagal, unti-unting nabubuo ang isang malalim na pagmamahalan. Tuwing bumibisita si Case, may dala siyang pasalubong. Minsan bulaklak. Minsan paboritong cake ni Fengxian. At si Fengxian, parang batang natuwa, itinatali ang bulaklak sa buhok at sabay tanong, "General, bagay po ba sa akin?" Ngumiti si Kay at sinabing, Bagay na bagay. Kahit ano ang isuot mo, maganda ka pa rin. Sa piling ni Fengxian, nagiging banayad ang general. Ang dating seryoso tikom sa damdamin ay biglang lumalambot. Isang gabi, inaya ni Cai E si Fengxian na maglakad-lakad sa tabi ng ilog. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng kuliglig at banayad na agos ng tubig ang maririnig. Sumandal si Fengxian sa braso ni Cai. At mahina niyang sinabi, "General, ang sarap po sa pakiramdam na nandito kayo. Sana ganito na lang palagi." Hindi agad sumagot si Cai. Sa halip, marahan niyang hinaplos ang kamay ni Fengxian. Alam niyang hindi niya kayang mag-alok ng tiyak na kinabukasan. Alam niyang bawat araw nila ay maaaring huling araw. "Fengxian, ako man ay nagpapasalamat na nakilala kita. Pero ako'y isang sundalo. Kahit kailan, maaaring tawagin muli ng digmaan. At baka hindi ko maibigay ang kinabukasang nais mo." Tumingala si Fengxian. May luha sa kanyang mga mata. Pero nakangiti pa rin siya. "General, hindi ko naman hinihingi ang kahit anong titulo. Hindi ko rin pinangarap ang marangyang buhay. Basta makasama ko lang kayo. Kahit isang araw pa. Masaya na ako." Hindi na napigilan ni Cai. Niyakap niya si Fengxian ng mahigpit. At marahang bumulong. "Fengxian, ipinapangako ko. Habang ako'y buhay, hinding-hindi kita pababayaan." Gabing iyon, tahimik silang nagyakapan sa tabi ng ilog. At ang buwan, siya lamang ang naging saksi sa isang pag-ibig na walang hangganan. Kabanata apat. Paghihiwalay, isang malungkot na desisyong para sa bayan. Pero ang masasayang araw, hindi nagtagal. Dumating na ang sandaling hinihintay ni Case. Ang kanyang plano upang labanan si Yuan Shikai ay kailangang maisakatuparan. Kailangan niyang umalis ng Beijing at pumunta sa Yunnan para buuin ang hukbong pangangalaga ng bansa. Pero paano siya aalis ng hindi mahalata? Nagkunwari siyang may sakit. Palaging may dalang panyo, laging umuubo. At kahit doktor ay pinatawag. Lahat para linlangin ang mga mata ni Yuan. Alam ni Fengxian ang totoo. Alam niyang ito na ang simula ng kanilang paghihiwalay. Bagamat mahirap, tinanggap niya ito ng buong tapang. Alam niyang si Cai E ay hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong bayan. Noong Disyembre isang libo siyam na daan at labinlima, ginamit ni Cai E ang dahilan ng T pagpapagaling para lisanin ang Beijing. Kasama si Fengxian, pumunta sila sa Tianjin.
Doon, tapat niyang sinabi, "Fengxian, kailangan ko nang umalis. Yunnan ang susunod kong destinasyon. Doon magsisimula ang laban. Ikaw, manatili ka rito. Hintayin mo akong bumalik." Nang marinig ito, hindi agad nakapagsalita si Fengxian. Pero hindi siya umiyak. Hindi siya nagpakadramatiko. Tumango lang siya. At marahang sinabi, "General, umalis na kayo. Hihintayin ko kayo dito. Kahit kailan pa kayo bumalik." Pagkatapos, inalis niya ang jade pendant mula sa kanyang leeg. Iniabot niya ito kay Cai. "Ito. Panalangin ko na bantayan kayo nito. Para sa inyong kaligtasan." Tumanggap si Cai. Hindi niya naitago ang pagluha. Niyakap niya si Fengxian. At mahina niyang bumulong, "Fengxian, pagbalik ko, isasama kita. Gagawa ako ng tahanan para sa atin." At doon, tumalikod si Casey. Diretso siyang umakyat sa tren. Hindi na lumingon. Hindi na kumaway. Si Fengxian, naiwan sa istasyon. Tahimik lang siyang nakatayo. Pinagmamasdan ang papalayong tren. Habang unti-unting natatabunan ng usok at ingay ang katahimikan ng gabi. At doon, bumagsak ang kanyang luha. Tahimik pero matagal. Alam niya, ang paghihiwalay na iyon, maaaring wala nang balikan. Kabanata lima Wakas, walang hanggang pangungulila sa gitna ng digmaan. Pagdating ni Cai sa Yunnan, mabilis niyang nabuo ang hukbong pangangalaga ng bansa. At noong simula ng isang libo siyam na daan at labing-anim na, nagsimula ang matinding laban kontra sa imperial na pamumuno ni Yuan Shikai. Nangamba si Yuan sa lumalakas na galit ng sambayanan. Napilitan siyang isuko ang kanyang korona. At di nagtagal, namatay siya. Tagumpay si Casey. Ngunit ang kanyang katawan, hindi na kinaya ang lahat ng hirap at pagod. Noong Nobyembre isang libo siyam na daan at labing-anim na, habang nagpapagamot sa Japan para sa kanyang sakit sa lalamunan, pumanaw si Cai sa edad na tatlumpu't apat. At si Fengxian, naiwan sa Tianjin. Tahimik at matyagang hinihintay ang pagbabalik ng minamahal. Nang mabalitaan niyang wala na si Cai, parang nawala ang kulay ng mundo sa kanyang paningin. Tumakbo siya sa gilid ng ilog. Bitbit ang tuyong bulaklak na minsang ibinigay sa kanya ni Cai. Iniyakan niya ito buong magdamag. Nasa bibig niya ang pabulong na tanong.
"General, sabi niyo babalik kayo para sunduin ako. Pero bakit kayo ang naunang lumisan?" Makalipas ang ilang buwan, bumalik si Fengxian sa Beijing. Tahimik siyang nanirahan muli sa Bada Hutong. Hindi na siya tumanggap ng panauhin. Hindi na siya nakihalubilo sa iba. Maraming beses siyang pinayuhan ng mga kakilala. "Mag-asawa ka na. Hanap ka ng mabuting lalaki." Pero ang tugon niya palagi, "Sa buong buhay ko, iisa lang ang minahal ko. Si General K." Walang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari kay Fengxian sa mga huling taon niya. May nagsasabing nag-asawa rin siya kalaunan. May nagsasabing namuhay siyang mag-isa hanggang sa huli. Pero anuman ang totoo, ang pag-ibig nila ni Cai ay nanatiling isang alamat ng panahong iyon. Isang kwento ng pagmamahalan sa gitna ng kaguluhan. Kabanata anim, Pangwakas, isang pag-ibig na walang hanggan sa panahon ng digmaan. Ang pagmamahalan nina Cai at Xiao Fengxian. Isinilang sa gitna ng kaguluhan, digmaan at takot. Isang heneral na ang puso ay para sa bayan. At isang babaeng tila walang kalayaan. Ngunit may pusong mas malaya kaysa kaninuman. Ang kanilang mundo ay magkaibang magkaiba. Hindi dapat nagsalubong. Pero ang tadhana, may sariling paraan. At sa ilang sandali ng pagtitinginan, pag-uusap, at pagyakap, sumibol ang isang damdaming hindi matitinag kahit ng digmaan. Si Cai ay isang bayani. Ngunit higit pa riyan, isa siyang taong may kakayahang magmahal ng totoo. At si Fengxian, kahit galing sa isang lugar na hinuhusgahan ng lipunan, naging tagapagtanggol, kaibigan, at sulo ni Cai sa oras ng kadiliman. Ang pagmamahalan nila, hindi nakabase sa kasunduan, kundi sa pagkakaintindihan. Sa totoo lang, sinong hindi madadala sa kwento nilang ito? Kung ako ang tatanungin mo kung dapat ba itong ikwento, walang alinlangan ang sagot ko. Eh. Dahil sa gitna ng isang mundong nagkakagulo, may pag-ibig pa ring totoo. May damdaming marunong magsakripisyo. At may pusong handang magmahal kahit alam nitong masasaktan. Kung nagustuhan mo ang kwento nina Cai at Xiao Fengxian, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang maliit na kampanilya. Magkita tayo sa susunod na kwento. Paalam!